Dito kami sa Kasiglahan, phase 1K. Konting ulan pa lang po ito. Yan mga kabuhay, konting ulan pa lang. Wala pa nga sa isang oras yung ulan. Tsaka hindi masyadong kalakasan yung ulan. Hindi siya masyadong kalakasan yung ulan. Pero, no, tingnan nyo mga kabuhay. Hindi pa siya kalakasan yung ulan. Pero, bumabaha na. Wala pa sa isang oras na ulan na yan. Pero yung tubig mula ron sa dulo. Dito to sa may phase 1K Kasiglahan Village, Montalban, Rizal. Sana po makarating tong video na to sa kinauukulan. Sana po ay maaksyonan po rito. Ayan, tingnan nyo pa mga kabuhay. Andyan na yung tubig, yung umaalaw na yan. Mula ron. Kunting ulan lang po yan. Ayan o. Tingnan mo yung tubig. Barado yung mga kanal. Marami na rin pong humawak sa lugar dito na tumakbo. Tumakbo ng sa eleksyon, sa barangay, walang nangyayari tayo yung motor. Oh. Hanggang dyan yung tubig, hanggang dyan na yan, ayan oh. Sana po makarating po sa kinaukulan, matulungan po kami rito. Kasi yung mga imbornal po rito, mga barado na, ang dami na pong tumakbo na nangangako na aayusin pag nanalo, pero hanggang ngayon wala pa rin pong nangyayari. Nasa 10 years mahigit na rin po kaming naninirahan dito, pero ganito pa rin pong sistema. Kunting ulan, baha, kunting ulan, baha. Sa dami po ng nangangako na pag nanalo, aayusin yung mga imburnal kasi nga barado. Ayun, ilang beses nang nanalo yung iba, wala pa rin nangyayari. Sana po makarating po sa naukulan. Maraming salamat po. Yun lamang po. Ayan, after 2 hours yung kaninang video, isang oras mahigit ngayon, after 2 hours ganito na pong nangyari. Ayan, kung sino man yung...
Saan mo nilagay yung bag na itim?
Ano kay Carlin tanong mo? Ala, Joe, as, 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 as! <laughs> <laughs>